Earth signs, ito po yung mensahe sa inyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan na po natin, Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Spirit Guide, ano po ang mensahe natin for Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn ngayong araw na ito? Mayroon tayo ditong Ace of Cups. Some of you are very emotional. Meron din naman dito na sobrang excited ninyo sa mga gagawin ninyo, sa mga uumpisahan ninyo ngayong araw. Or very excited lang kayo sa araw na ito. Yan, meron dito nagbibigay sa inyo ng excitement. <laughs> Baka meron kayong excited na makita dito. Okay, yun. Meron kayong namimiss dito. Yan. Some of you are very emotional ngayong araw na to. Earth signs. Ayan. Meron kayong namimiss. Eight of Cups. Yung iba po sa inyo, pwedeng inalisan nyo na yung bagay na to. Inalisan nyo yung sitwasyon na to, yung relasyon na to. Pero nandun pa rin talaga na namimiss ninyo yung tao. Kaya lang kasi parang there's no turning back na. Okay? So parang kahit ano pa yung gawin mo, Earth signs, hindi mo na talaga mababalik yung past. Hindi mo na mababalik yung dating kayo. Ayan. So may inalisan kayo dito na relationship. Kahit anong relationship po ito, friendship, pwedeng family, pwede rin na relatives mo, baka yung mga iniiwasan mo, meron din dito na person nyo talaga. Romantic love. Pero namimiss nyo pa rin. Siyempre kasi naging malapit to sa puso ninyo. At part pa rin ito ng puso ninyo. Okay, may feelings pa rin kayo dun sa tao na yon, pero siguro hindi na para ipagpatuloy pa kung ano yung relasyon ninyo. Or yung namamagitan sa inyo. Ayan. Feeling mo kasi ikaw na lang talaga yung nagbibigay ng efforts dito, Earth signs. Feeling mo parang nasa iyo lahat. Okay, parang ikaw yung kailangan gumawa ng lahat. Eh, dalawa naman kayo dito or family naman kayo dito. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po? So, ayan. Kaya umalis, nag-decide yung iba sa inyo dito na umalis na lang talaga. Or sabihin natin na i-limit kung ano man yung binibigay ninyo dito pagdating sa relasyon na ito. Tignan po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin for Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have manifestation. What you seek is seeking you. Sabi sa'yo dito. Kaya po, ingat kayo sa mga wini-wish ninyo. Ingat din kayo sa mga, ayun, sa mga minamanifest ninyo. At kailangan pag nagmamanifest po kayo, buo talaga yung loob ninyo. Wala kayong doubts. If may doubts po kayo, wag na kayo magmanifest. <gasps> Diba? Parang ganito lang yan. Kung meron kayong doubt sa bibilhin ninyo na bagay, wag na po kayong bumili. Ganun lang kasimple.
What you seek is seeking you. Kaya, ayan, kung kayo naman ay buo talaga yung loob ninyo, wala kayong pag-aalinlangan, i-manifest nyo na kung ano yung mga gusto ninyong i-manifest. We have the Emperor pagdating sa trabaho. So, pwede po ito yung iba sa inyo. Kung meron kayong minamanifest dito na trabaho, some of you parang months or years ago na meron kayong pinost na gusto nyo kunwaring mapunta dito or makapagtrabaho sa ganitong hotel, sa ganitong company. So, pwede po na ayan, baka na-manifest nyo na talaga yan. Earth signs. Kaya ingat talaga kayo sa mga pinopost ninyo kasi na-manifest nyo yan. Ingat kayo sa mga sinishare ninyo at sa mga pinapakinggan ninyo na music. Maganda naman po yung trabaho ninyo dito. So, pwede po na yung iba sa inyo, mataas na yung trabaho ninyo at talagang ginagalang kayo dito sa inyong trabaho, sa industry na pinili po ninyo. Okay, so tiyaga lang, yung iba naman sa inyo, wala pa kayo doon, pero papunta na kayo doon, Earth signs. So, magtiyaga lang po kayo dito kasi makakamit nyo din yung minamanifest ninyo. Makakamit nyo din yung minimithi po ninyo. Pero syempre, samahan nyo talaga ng sipag, tiyaga, at saka diskarte. Tignan natin, Spirit Guide. Meron din dito hihingi sa'yo ng sorry. May healing kasi akong nakikita. Okay? So, tignan po natin, Spirit Guide. Ano po yung mensahe natin pagdating po sa negosyo? Kamusta po ang negosyo ni Earth Signs? Okay, Ace of Wands. Napakaganda. Actually, parang ano eh, new beginnings yung turing ninyo sa araw na to. Earth Signs. King of Cups. Ayan. So, buo talaga yung loob ninyo dito pagdating sa inyong business. Wala kayong uurungan ngayong araw na to. And also, ayan po. Kasi hands-on karamihan sa inyo talaga, Earth Signs, sa business ninyo. Kaya naman talaga malayo yung mararating ng business mo. Ang ganda po ng sales ninyo ngayon kasi yung mga pagsisikap nyo talaga, nagbo-bloom na talaga siya. Ayan o, unti-unti na siyang nakikilala yung business ninyo. Nababawi nyo na yung mga pinuhunan ninyo or kotang-kota na nga kayo, as in bawing-bawi na po yung iba sa inyo pagdating sa mga pinuhunan ninyo. Tignan natin, Spirit Guide. Pagdating sa money, we have Nine of Cups, Knight of Cups, okay? So, pwede kayo to, Earth Signs, kayo yung magbibigay ng tulong. Pwede rin naman po na kayo yung bibigyan ng tulong dito. So, pwedeng may marireceive kayo dito na tulong ngayong araw na to. Financial, ano po, na tulong ito. So, kung meron naman kayong hinihintay na paparating na pera, so pwedeng nagka-delay-delay na to nitong mga nakakaraan pa, ngayong araw mo siya marireceive. Oo. Tignan natin, pagdating naman po sa love life. Spirit Guide, kamusta naman po ang love life ni Tsaka very confident kasi kayo dito, earth signs, na parang pag may binili kayo ngayong araw na to, sigurado talaga kayo. Tapos, hindi ninyo iniisip na, ano yung very positive ninyo, na hindi niyo iniisip na mauubos yung pera ninyo, <laughs> ganyan. Parang feeling ninyo lagi yung may kapalit. Tignan natin. Ewan ko, positive thinker kayo ngayong araw na to. Pero maganda naman talaga yan. Oo, maganda yan, earth signs. Kaya lang, syempre, dapat sumado nyo talaga yung pera ninyo. Budget talaga ninyo yan. Tignan po natin, pagdating naman sa love life, para po sa mga single spirit guide, we have the Magician. So, very attractive ka ngayong araw na ito. And also, ayan, pwedeng madaming nagpapapansin sa'yo. Earth signs, tapos yung iba naman sa inyo, kung lalaki naman kayo, pwede na, o kahit nga lalaki kayo, may mga nagpapapansin po sa inyo dito. At kung kayo naman po ay mayroon kayong minamanifest, ayan. Ah, okay, hindi pala. Ayan, kung meron kayong minamanifest dito, earth signs, so kailangan buo yung decision ninyo. Ayan, kaya lang kasi pag may minamanifest kasi kayo na tao, mali yun eh. Dapat ang minamanifest po ninyo ay yung characteristic lang ng tao na gusto ninyo. I mean, yung gusto ninyong maging karelasyon, ganyan, na uri ng tao, ganun. Hindi yung specific name. Mahirap yun kasi nalalabag mo yung ano, parang nilalagpasan mo yung free will ng tao na yun. Kahit ikaw man, earth signs, may nagmamanifest sa'yo. Kung may na-manifest ka ng isang taong to, ay hindi mo naman gusto yung tao na yun. Tas minamanifest mo, ay minamanifest ka niya. Tas hindi mo alam kung bakit pumapasok ka sa, ba't pumapasok yung taong yun sa panaginip mo. Parang ganun. So, di ba nakaka-bother siya? So, parang ganun lang din yun. Kaya, ayan po. At marami naman po sa inyo dito na kung ano man talaga yung mga gusto ninyo, makukuha nyo po yan. So, meron kasi dito pwedeng ang love life ay, ano talaga eh, hindi, parang list of your priorities yan, earth sign. So, ngayon, ang gusto ninyo talaga dito ay stable life. Yes, may namimiss kayo dito, pero mas gusto nyo mag-focus sa, parang alam nyo, gusto nyo i-refocus yung life ninyo. Parang i-re-evaluate, madami kayo na-realize dito na enlightened na kayo. Ayan po, kaya ito gusto nyong pagandahin yung buhay ninyo at yung buhay ninyo yung focus ninyo dito ngayong araw. Check po natin pagdating naman sa mga magpartner, we have the Devil. So, merong pag-aaway dito. Pwede po na medyo nagiging toxic na talaga. Hindi medyo, toxic na talaga yung relationship ninyo. Ayan, so wag nyo naman pong, ayan, wag nyo namang hintayin na mapunta kayo dito, na may biglang sumuko dito, earth signs. So, pag-usapan nyo po kung kaya pa, pero kung hindi na, yun, tsaka nyo pag-usapan kung ano yung gagawin ninyo na amendments dito sa relationship ninyo. Yan, toxic na po. Toxic siya. Toxic yung relationship ninyo. Minsan, di mo na din nalalaman, baka nagiging toxic ka na din sa person mo. Kasi, yan yung na, ano mo na energy eh, sa paligid mo. Tignan natin.
So, mag-shadow work kayo dito ng person mo. Sulat kayo sa papel ng mga fears, ng mga tinatago ninyo, ng mga secrets ninyo, ng mga hopes ninyo pagdating dito sa relationship. Hindi po yan isang upuan lang, isang sulatan lang, tapos magiging okay na kayo. Hindi po. You can do some shadow works every time na you like. Ayan. Tignan po natin, spirit guide para naman sa mga mag-asawa. Mayroon tayo ditong Three of Wands. Nakikita ko naman dito, pagdating sa mga mag-asawa, ang focus ninyo ay future. Pero focus muna kayo dito sa present. Enjoyin nyo muna yung nangyayari sa present time ninyo. Kasi po, ayan, meron din naman dito, pwedeng LDR kayo. So, ang iniisip nyo talaga ngayon ay yung, ayan, nagsasakripisyo kayo para sa future ng inyong mga kids. Earth signs. Pero yun nga, syempre, lumalaki din yung kids ninyo. So, mas maganda kung meron din silang mga bonding moments, ayan, na maaalala, na marere-remember, di ba, habang lumalaki sila. So, parang wag dito, wag puro finances yung isipin ninyo dito. Okay? So, kailangan din kayo ng mga anak ninyo, earth signs. Kailangan din nila yung kalinga ng isang nanay, ng isang ama. So, pag-usapan nyo po yan ng asawa mo. Meron naman dito, ayan, dahil magkalayo nga kayo, so pwedeng meron dito ay lapitin ng tukso. So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, Earth Signs. Bye-bye and more blessings to come.